Lumban na lang nato ning kuan, no? Mga kuan bakante. Limpyo gali ang kuan, no, ang ruwang kun kuan, no, kung inang tag-as na ang tubo.
Sakit man sila. Nanglaylay sa mga tubo kaya mo kuto maka ilong sa
Inahay mga ate, mga kuya. Sige na. Nganong maulaw man ka?
Sige na. Mga Marites, mag-obra na kayo.
<laughs>
Na, nag-ulan og kuan, nagbaha diri sa mo og kuan po. Abo.
Ang kuan po, no, ang inyawan puro abo, no? Ang itim ng tubig. Ito po sila, mga kaibigan. Buong mag-anak, tulong-tulong sa trabaho. Nagtatabas sila ng similya ng tubo para i-transfer doon sa kabila, sa tapat ng bahay nila. Ayon si Yanyan, yung nakaitim ng t-shirt, si Junjun, si Nang Ima, si Nong Felix, at ito yung bunso nila, yung mahiyain. Ganito kahirap ang buhay magsasaka, mga kaibigan, na patuloy na nagsisikap sa araw-araw upang hindi lang makahanap ng makasuporta sa pangangailangan kundi para may pakain din sa bayan.